Parang nasa kalagitnaan ako ng daan. Hindi ko na alam kung ako ay magpapatuloy o hanggang dito na lang. Paulit-ulit akong lumilingon pero wala na akong nakikitang rason. Sabihin mo nga sa akin kung tama pa ba ang aking ginagawa. Hindi ko na nararamdaman kung mahal pa ba. Pasensya ka na kung nag-iba. Hindi ito desisyon. Galing ito sa emosyon, kung saan hindi ko masabi ang rason. Siguro, ang tanging alam ko lang na dahilan kung bakit ako umabot sa punto ay ang nawawalang pagmamahal galing sa puso ko. Hindi ba ako patas? Na baka ito ay magwakas. Hindi ko naman sinasabing magtatapos na tayo dito. Ang mali lang kasi, hindi ko na alam kung paano ko ito pagpapatuloy kagaya ng dati. Patawarin mo ako kung umabot tayo sa ganito. Hindi ko inakalang ang masayang relasyon ay nag-iba na ngayon.